I don't know about you, pero kami dito, halos lahat ng mga FB namin ay punong-puno po nung padala ng PHIVOLCS regarding the earthquake na ngayon pala nag-i-scale na ng 8.3. So malakas po siya, no? Hindi po siya biro. At ito po ay earthquake na kung saan pwede ng pangalan ng Big One, di ba? So ano po ang magiging reaction natin? Mga born again po tayo, hindi po tayo. Sabi ni Jesus, "My peace I leave with you." <laughs> Yun po. <laughs> Yun talaga naman nang dapat natin panghawakan. My peace I leave with you. Not as the world gives. Okay, ang ibibigay ng world na peace, false. Hindi yun peace, kundi fish. Fish ang ibibigay ng mundo, hindi peace. Sa atin, totoong peace coming from the Lord Jesus Christ Himself. So, anong reaction, oh, should I say? When I read it, sabi ko, seryoso talaga yon. It comes from PHIVOLCS. And if it comes from PHIVOLCS, the authority of investigating and detecting earthquakes like that, ito po ay talagang <clears throat> sa mga taong wala kay Kristo Jesus, wala kay Jesus, yung mga taong yan, eh talagang matatakot ngang talaga. Pero sa atin po kasi we have the joy, the peace of the Lord Jesus Christ. We know na hindi tayo pababayaan. Ngayon, tatanungin ng iba naman, ayan ang earthquake, yung mga aso maingay. Daig pang earthquake yan. Okay. So, ang gusto kong sabihin, ini-encourage tayo ni Paul lagi na maging maligaya sa Panginoon. Okay. Regardless na mga ganyan na. Yes, mga, siyempre, warning naman po yan. And I thank PHIVOLCS for that. Pero, yung reaction natin, tayo ngayon ay magre-react at magre-respond bilang Kristiyano. Tandaan mo, Kristiyano ka. Born again ka. Tumanggap ka sa Panginoong Jesus. You have Jesus with us. We have Jesus with us, living in us. Okay? Ang pangako niya, hindi niya tayo pababayaan, iiwan. While ang payo ko po sa inyo, ito naman po, i-share niyo po yan. Kasi yan po ay, anong tawag dito? Ito po ay napaka-importante pong malaman ng buong sambayanan ng Pilipinas. Sapagkat I tend to, tawag dito, to remember that I'm just, siguro mga 5 years ago, pag may nababanggit na mga 8 na lindol, 8 something and all that, you know what? Malakas na po yon. Pero ngayon, sa banggit ng PHIVOLCS, eh, parang yan daw ay magiging parang ordinaryong kalakas na lang. Yes, sapagkat sa Bible prophecy po sa Biblia, nakalagay po dito na <clears throat> ang pinakamalakas na lindol, wala pa po ngayon. Mangyayari po yan sa Great Tribulation. Revelation chapter 21, if you mind, get your Bibles and read it for yourself. You know what? Because I'm having my devotion right now. At sa akin itong devotion, i-share ko na lang yung devotion ko sa inyo. Ang devotion ko ngayon ay Philippians chapter 3, Verses 8 to 9. Okay. Salin ng CSB, Christian Standard Bible, my favorite salin right now. More than that, I also consider everything to be a loss in view of the surpassing value of knowing Christ Jesus, my Lord. Because of Him, I have suffered the loss of all things and considered them filth, so that I may gain Christ. Okay? 9, and be found in Him, kay Jesus. And be found in Him. Tayo po, we are found in Him right now kay Jesus. Kahit ano yung mga narinig natin, earthquakes, calamities, and all that. You know what? We belong to Jesus. And importante yan po nakalagay sa ating mga isipan. And be found in Him. Kanino? Kay Jesus. Not having a righteousness of our own from the law, but one that is through faith in Christ Jesus, the righteousness from God based on faith alone. See? So, ito po ang aking devotion. Nag-devotion ako. Yeah. So, yan po ang mga dapat nating ilalagay sa ating mga puso't isipan na daily we have Jesus with us. Hindi tayo katulad ng iba, like, mga hindi mananampalataya, ay matatakot na yan. Magne-nervyos na yan, tataas na mga blood pressure niyan. Dahil, yeah, siyempre. Pero ako nanaginip po talaga ako. I think two weeks ago, if I'm not mistaken, nagkaroon po ng lindol. Tapos pumunta ako sa ilalim ng mesa, daddy ko raw nasa labas, patay na po ang daddy ko. Pero doon sa panaginip ko, buhay na buhay siya. And then pagpunta ko po sa mesa, para makapagtago, go, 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 go under the table, kaya daddy ko sa akin. You know the drill, because nag-drill po kasi kami nung dati, nung buhay pa siya. So pumunta po ako sa ilalim, <laughs> then, nakita ko po talaga, bumuka yung lupa. And then nagising na ako. Sabi ko, Lord Jesus, mabuti ginising mo ako, hindi ko alam mangyari sa akin pag hindi mo ko ginising. Actually, yung pong panaginip ko yun, yun lang po ay nap. Hindi po ako yung talaga natulog ng gabi kasi napakainit po ng panahon noon. Ako po ay nag-shower, naligo. Mga 11 o'clock po ako natapos naligo. Naligo po ako siguro almost 1 hour. Ang sarap kasi ng ligo ko, ang lakas kasi ng shower sa gabi. Pagkatapos sa ganyan, punta po ako sa kwarto. Tapos magnanap muna ako. Pambihira. Sabi ko, nap. Hindi ko kalahin mananaginip ako ng ganon. So, terrible yung panaginip ko. But the Lord is good. Ginising niya ako. And then, hindi ko alam kung anong revelation sa akin. Pero sabi ko kanina, Lord, ano ang connection ng panaginip kong yun? Let me know, Lord. Let me know. And I will post it here and I will share it sa ating YouTube channel, Daily Good Vibes. Bye-bye.